Eto na naman tayo sa isang mainit, kumukulong kontrobersya na ngayon ay umiikot sa pangalan ni Valentine Rosales. Yep, ang social media personality na hindi na bago sa mga isyo. Ngayon naman, nadawit siya sa mas malalim, mas mabigat at mas sensitibong pangyayari. Ang magkakasunod na pagkamatay ng Vivamax artist na si Gina Lima at ng ex-boyfriend nitong si Ivan Cesar Ronquillo. Pero bakit nga ba biglang nasama ang pangalan ni Valentine sa isyong ito? Ano ang mga pinagsasabi niya online? At bakit may mga taong sinisisi siya sa nangyari? Yan ang bubuksan at hihimayin natin ngayon. Kung bago ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe dahil dito, hindi lang balita ang usapan. Paliwanag, analysis at katotohanan ang ihahatid ko sa'yo. Si Valentine Rosales o Alan Chen sa totoong buhay ay matagal ng controversial na figure online. Una siyang naging kilala sa kaso ni Christine Dacera noong twenty twenty-one, kung saan naging sentro rin siya ng pambabatikos at investigasyon. Bukod doon, content creator siya, social media personality, at hindi na bago sa drama, chismis, at gulo. Sa madaling salita, kung may malaking issue, madalas andoon ang pangalan niya. At ngayon, parang inuulit na naman ang history. Ngayon, punta tayo sa pinagmulan ng gulo. Si Gina Lima, isang freelance model at Vivamax artist, ay natagpuang patay. Ayon sa initial medical findings, cardiorespiratory distress ang sanhi ng pagkamatay. Ibig sabihin, acute medical emergency. Walang nakitang indikasyon ng foul play ayon sa initial police investigation. Pero dito na pumapasok ang role ni Valentine. Nitong mga araw bago pumutok ang issue, nagpost si Valentine online at diretsahang inakusahan ang ex-boyfriend ni Gina na si Ivan ng diumano'y pambubugbog at pananakit. Hindi lang basta akusasyon, sinabayan pa ng mura, pagbabanta at pang-aaway sa private messages. Isipin mo yon, isang public figure, may libo-libong followers, nagpakawala ng mabibigat na salita online nang walang malinaw na ebidensya or official na findings noon. At dahil public ang posts niya, mabilis kumalat, mabilis dumami ang nagalit, at mabilis ding kumapit ang narrative na si Ivan ang may kinalaman sa pagkamatay ni Gina. Isipin mo kung gaano kabigat yon para sa isang taong namatayan na't lahat. Ilang araw pagkatapos ng pagkamatay ni Gina, natagpuang patay si Ivan. Self-inflicted daw ayon sa initial reports. Marami ang nagsabi na online bashing, pressure at pag-atake ng publiko, kasama ang mga post ni Valentine, ang posibleng nag-ambag sa mental breakdown ni Ivan. Sa madaling salita, naging chain reaction ang issue. Isang babae ang namatay, may nag-akusa, binalikan ng netizens ang akusadong lalaki, at sa huli, siya rin ay nagtapos ng buhay. Isang trahedyang kumalat dahil sa mabilis na pagkalat ng impormasyon, tama man o hindi. After ng backlash, biglang nagbago ang tono ni Valentine. Sinabi niya na biktima rin siya ng misinformation, na di umano'y galing daw sa mutual friends nila, pinagbatayan niya raw ang mga kwento ng mga kaibigan ni Gina.
Pero ang tanong, kung hindi pa kumpirmado ang info, bakit siya nagpost ng mabigat na akusasyon na may kasama pang pagbabanta? Bakit siya naglabas ng pangalan? Bakit hindi niya inantay ang official findings? Dito siya kinuyog. At hindi lang netizens ha, pati mga abogado. Pumasok na rin sa eksena si Attorney Rowena Guanzon, dating COMELEC Commissioner. At hindi niya pinalampas si Valentine. Publicly, sinabi niya na ang ginawa ni Valentine ay clout chasing, pagpapakalat ng fatal misinformation, at posibleng may pananagutang legal. Sabi pa niya, kung gusto raw ng pamilya ni Ivan, pwede silang magsampa ng kaso laban kay Valentine at handa siyang tumulong, boom! Lalong umingay ang issue. Dito pumapasok ang malaking tanong, may kasalanan ba si Valentine Rosales sa nangyari? Legal. Hindi pa malinaw, pero moral? Iba ang usapan kung naglabas ka ng mabibigat na paratang, may pangalan, may mukha, may emotions na millions ang nakakakita. At ang taong inaakusahan mo ay nauwi sa self-harm, hindi mo pwedeng sabihin na wala kang naging ambag, kahit pa sabihin mong misinformation. Tandaan, words have consequences, lalo na kung milyon ang audience mo. Ang mas masakit na katotohanan dito, dalawang tao ang patay, isang artista, isang ex-boyfriend, at sa gitna nito, social media war, awayan, bintang at fake news. Walang nanalo, puro talo, puro buhay ang nawala, puro pamilya ang nawasak, at isa sa pinakamalakas na tinuturo ng publiko ngayon ay si Valentine Rosales dahil sa ginawa niyang pagpapakalat ng hindi pa validated na impormasyon. Hindi ko sinasabing siya ang may kasalanan, hindi ko sinasabing siya ang dahilan, at hindi ko rin sinasabi na ang ginawa niya ay intentional. Ay, pero kung ikaw ay content creator, influencer, public figure, but meron kang responsibilidad. Hindi lahat ng chismis kailangan i-post, hindi lahat ng galit kailangan i-broadcast, at hindi porket may narinig ka, ipapasa mo agad sa milyon-milyong tao. Hindi lahat ng chismis kailangan i-post, hindi lahat ng galit kailangan i-broadcast, at hindi porket may narinig ka, ipapasa mo agad sa milyon-milyong tao. Sa panahon ngayon kung saan viral ang mas mabilis pa sa balita, isang post lang ang pwedeng magbago ng buhay ng isang tao, o makasira nito, o tuluyang magtulak sa isang trahedya, at yan ang nangyari ngayon. Kung gusto mo pang pag-usapan ang mga update tungkol kina Valentine, Gina, Ivan, o ang mga posibleng legal actions, i-comment mo lang sa baba. This is your host, bringing you real analysis, real talk, at walang kinikilingan. Stay safe, stay critical, and always check the facts.